Center! Center, pakain naman.
Bakit?
Eh, mamaya pa bibili si Ini ng, ano, ng bigas. Mamayang hapon. Eh, paalis tayo. Gutom na ako.
Dadalhin ko rin sa swimming.
Kunti lang naman ang kinakain ko.
Walang joke. Kaya ako'y nagsayang ng maaga para ano, dalhin sa swimming. Di wala na akong kakainin sa swimming.
Kasi, eh, gutom na ako. Ano, ga- hindi na ako sasama. Wala, gutom na ako eh.
Kumain ka doon na isang subo.
Kunti lang naman ako kumain eh.
Magaling din. Kaya pala laging ang aga din eh, pero pagtulungan.
Bakit nakabalot ng kanin niyo?
Eh, dadalhin ko nga yun sa swimming. Bumawas ka dyan ng isang kutsara.
So, hindi pa yun mabubusog.
Bay, bahala ka.
Siya. Bakit wala pa atang ulam? Ano to?
Bay, dadalhin din sa swimming ang ulam na yan.
Anong kakainin ko din eh? Eh sabi kasi ni Manuel din ako pumunta. Marami daw sinaing din eh.
Madami nga sinaing dadalhin sa swimming. At saka yung ulam dadalhin din sa swimming.
Eh, ari na, eh, isang garnila ang pwede ka.
Kainin mo na lahat. <laughs> Ganon din lang. Bay guys, sabi ko isang sandok lang, isang kutsara lang ang, ang ano, ang kakai ang isang doken. Bay, ari pala ang gagamitin, hindi kainin na niyan lahat. Magaling din si To. Tinan nyo naman, ako'y nagbalot. Tapos eh, pala kakainin lang din naman pala din ni Nicolot. Tapos yung ulam iarilangan dadalhin sa swimming. Bago kukunin pa din ni Kulot. Ano pang aming kakainin sa swimming mamaya?
Hindi, wala kasi kaming ano, bigas.
Nung nakakaawa naman, mamamayat ang burok na pisngi ni Kulot.
Eh, bay tumawag sila sa akin. Sabi ko naman eh, magdala daw ng kanya-kanyang bigas.
oh.
Ba't kukuha ako ng bigas? Walang laman ang lagayan namin.
Ay, dadagdagan ko na lang ang bigas at salo na lang tayo. Ilan ka? Ako kaya lang ay ako'y naiinggit.
Bakit?
Kasama nyo kasi mga pamilya nyo, magulang nyo. Ako'y walang kasama.
Isama mo ang iyong ina't ama.
Talagang isasama ko si inay at si tatay.
Sama ako ah. Isama mo.
Guys, nakakainggit yung may mga banding na ano, ama, ama't inak. May swimming kami ngayon kasama niya, kasama nila ang kanilang mga magulang.
Hindi ang kasama ko yung kapatid ko at gawa ng baka si ini ay matanggal na sa trabaho.
Bakit?
Eh wala na kung pambiling bigas lalo kung hindi kung hindi siya papasok ngayon.
Ay, hindi kasama si Trewena.
Hindi.
Ay, si Chubats.
Hindi rin. Ay, yung, ang arte ng aking ama, guys. Alam nyo ba? Ay, syempre, mahihain kasi yun. Ayaw niyang sumama ng...
Mm. Hindi kasama si Atrewena.
Oo.
Ayun nga naman. Guys, akin naiiyak. Wala ko sa mga ina. Tama.
Butoy mo, bebe.
Guys, alam niyo ako'y naiiyak. Kasi wala akong kasamang magulang. Tapos ay sila kumpleto. Tatay ni Lips at ina ni Lips. Ina ni Ga at saka ina ni ama ni Ga. Tapos buti na lang si Kulot ang kasama kapatid. Eh ako, wala din akong kapatid. Anak laang. Diyos ko po. Dat di na lang ako sumama. <laughs>
So yan at nagawin naman ng mga Wonder Page dito sa Dali ng Natatas. Anong pinamili mo? At nagmamayaman ka na naman ngayon call center.
Guys, nagmayaman-yaman ng kaunti. Bumili lang naman ng cup noodles isa.
Isa, anong binili mo?
Uy, wait lang yung bag ko. Hindi masarap.
Boy, boy.
Akala ko kay mayaman ka.
Guys, kami tatlong oras hindi rin hindi may sara ang kanyang high-tech na bag.
Akala,
Bago pa naman to.
Bago daw.
akala ko'y mayaman. Bago pala.
Uy, tingnan mo ah.
Bago.
Ba't, ba't ganyan ang bago? Hindi masara.
Mm.
Diyos ko, para sa dalawang kape, hindi magkasya.
Yan, okay na. Okay na to.
Nasaan sa...
Okay na.
Ang pitaka ko.
Guys, mayaman ngayon si call center dahil siya lang ang nakabili ng pagkain. Let's go na.
Hindi, bulag.
Si bulag naman agad. Binulag na ako eh.
Tara.
Si call center ay halatang halatang nag-toothbrush. Tingnan naman guys.
Guys, ako ang videographer, oh. Walang yan. Okay, tara, game. Mabangga na lang ako.
Okay, go.
Pa- maka- mabidyohan ko lang kayo.
Na nakakaawa naman,
Bebe, tama. I-cut mo na lang, bebe.
Ha?
Beshi.
I-cut mo na lang, bebe.
Wag nakakaawa naman kayo.
Hindi. Okay lang ikaw, aray hahawakan ko't baka hindi makita na.
Ay, bulaga pala yan. Sige, sige, bulag, ang bulag. Sige, tara. Alis na kami, guys.